Pag-inom at pagbibideoke, inaraw-araw na ng kapitbahay hanggang magmadaling araw, abay tuloy pa rin daw ang ingay. Pagdating sa kantahan, ayaw paawat ni Midnight Singer. Kaya ubos na ang pasensya ni Peace Loving Sister. Ano kaya ang tunay na score? Este istorya. Alamin natin, let's choose our fighter. Sa bawat away ay may dahilan. At sa bawat dahilan ay may maliliwanagan. Kenneth at April, welcome sa iMediation. Bago ang lahat, magpakilala muna kayo sa ating mga manonood. Kenneth, babae ka pala?
Ako po si Kenneth. Yes po.
Oh, ayan.
Ako po si Kenneth Carizo, 27 years old, taga Montalban. Inireklamo ko po si April dahil po sa gabi-gabi na lang pong umiinom at lagi na lang po nagbibideo okay, ang ingay-ingay po kahit madaling araw.
Oh, sige. Okay, bago mo akusahan to, magpakilala ka muna. Eh, nandito naman si April. Pakilala ka muna.
Hello po. Ako po si April Porsuelo po, 25 years old po. Nakatira po.
Magkapit bahay kayo.
Opo.
Ayun. May asawa ka na?
Live-in lang po.
May pamilya ka na? May anak? Wala.
Wala po.
Ikaw?
May anak po.
May anak, may asawa ka rin.
Yes po. Meron po.
Ayun, kaya pala. So may pamilya ka, ikaw, may partner pero wala pang anak.
Live-in lang po. Opo. Opo.
Ayun. At ngayon, paano nagsimula lahat? Kwentuhan mo kami, sabi mo, ano?
Ano po, gabi-gabi na lang po siyang umiinom. Tapos, ang ingay-ingay po ng lagi ng video okay niya. Tapos pagka ano, inaabot po ng madaling araw po, ma'am.
Hala. Malakas ka talaga uminom. Totoo ba yon, April? Babaeng tao?
Di naman po.
Ha?
Di naman po.
Gabi-gabi ba talaga?
Di naman po.
Party kayo ng party?
Anong hindi, halos gabi-gabi ka na nga lang eh.
Hoy.
O, ginabi-gabi mo daw na habang nagbibidyo ka, nagiinuman, umaabot ng madaling araw.
Ang ingay ng bunganga eh.
Di ba sa okasyon lang yon pag birthday, anibersaryo? O araw-araw ba talaga?
Wala po. Hindi naman po araw-araw po. Ano lang po. Bali, 3 to 2 times a week lang po.
Ilang beses sa isang linggo? 3 to 2 times a week. Hindi daw araw-araw.
Opo.
Every other day.
<laughs>
Ganon.
Yes.
Ano bang meron na lagi kayong may kasiyahan?
Wala naman po. Ordinary lang pong araw yun. Tapos nagkakayayaan lang po. Ganun. Siyempre may madami.
Maraming tao?
Hindi naman po mga tropa lang. Ganun, mga kaibigan.
Anong, ilan ang tropa mo? Tropa mo ba yun o tropa ng partner mo?
Hindi, tropa ko talaga. Mga kaapa.
Tropa mo. Pumapayag naman yung partner mo. Hindi nagagalit.
Hindi naman po kasi wala naman siya magagawa eh.
Eh, wala rin siya magawa. Wala akong masabi.
Wow, ma'am. Sana all.
Hala! Anong klase yan? Yung lalaki ang umaatras?
Sana all.
Kasi wala din naman siya magagawa kasi dahil sa kanya kaya nagiinom din, ganun.
Ganon, sa inuman. Ay, so, sumasali na lang sa inyo. Surrender na siya. Ano bang mga trip ninyong kanta at ingay ng ingay? Ano ba yun? Napakaingay daw ninyo, sabi ni Kenneth.
Hindi naman po madalas ako kumakanta, yung mga kaibigan lang po, gano'n.
Pero malakas ba talaga? Ano ba kinakanta kaya ingay-ingay dyan?
Siguro yung naiingayan na siya doon sa part na sumugod nga siya doon sa kanta na All By Myself. Pero hindi po ako kumanta noon, ah.
Ha? All by myself.
<laughs>
Maingay ba yun?
Wow! Grabe!
Eh so inaamin mo.
Proud!
Inaamin mo, April, na maingay talaga kayo.
Maingay, pero hindi naman po talaga. Hindi naman po ako yung kumanta nun.
Slight ingay.
Oh, proud.
Mga ganun din.
Meron bang ganon? Pero maingay. Kenneth, anong sa tingin mong nakakaistorbo sila sa inyo?
Opo.
Anong ginawa mo?
Pinagsabihan ko naman po sila na kung pwede po na pakihinaan po yung sound nila kasi may bata po natutulog. At grabe kung kakanta, yung maayos naman sana, yung hindi sigaw.
Hanggang anong oras ba yan? Ay, ganon.
Ay, hindi naman sigaw yun.
Sigawan?
Sadyang
Kakanta, hindi
Sigawan ba?
sensitive ka lang.
sigaw. Magkaiba yung kanta sa sigaw, day.
Ay, sensitive ka lang.
Oh, ha? Ayan naman. Eh, paano? Bakit yung mga anak mo, ilang taon ba?
Ano po? 3 at saka 5.
Oh, mga bulilit.
Yes po.
So, hindi nakakatulog.
Hindi po. Lalo pagka may sakit yung mga bata, eh, mga hikain po kasi mga anak ko pagka hindi po sila nakakatulog masyado.
Oo. Eh, yung asawa mo?
Ang lagi po nasa biyahe po sa trabaho.
Ay, ganun. So, ikaw lang at yung tatlo, yun lang, tatlo lang kayo doon.
Kaya ako lang po talaga mag-isa po. Opo. Opo.
Tapos, anong ginawa mo? Sinugod mo sila?
Hindi ko naman po totally sinugod po, ma'am.
Naiinggit ka lang kasi.
Pinagsabihan ko lang naman po.
Ha?
Naiinggit lang siya. Kung gusto mo kasing
Uy!
Ay, teka muna. Teka, teka, teka.
sumabay, diba?
Tapos, sinugod mo. Inaamin mo na sinugod mo.
Hindi naman po. Hindi ko po sinugod.
Anong ginawa mo?
Kinatok ko sila na sabi ko na baka pwedeng pahinaan po nila yung sounds nila kasi may natulog, may naistorbo.
Oh, ilang beses nangyari yan?
Maraming beses na po, ma'am.
Katok ka ng katok doon.
Opo.
Wa effect.
Wari po.
Ganon.
Dead ma lang po, ma'am.
Dead ma lang sila lahat. Ikaw, April, anong
Oh, parang walang kapitbahay.
Sabi nga po, dead ma sa basher.
masasabi mo? Ha?
Dead ma sa basher.
Hindi na basher yun ay, April ah.
Diba? Kasi ma'am, kung...
May ordinansa no na naglilimit sa ingay hanggang 10 p.m. lang ang pagbibijoke.
Oo nga po. Sinusunod naman po namin yun.
Hindi talaga. Alam mo, may kapitbahay din ako ganyan eh. Sinusugod ko talaga din eh. Eh kasi may 10 o'clock.
Sinusunod naman po namin.
Hindi ba pag 10 p.m. dapat tumigil? Tumitigil ka ba ng alas 10?
Minsan po, minsan tumitigil, minsan hindi, pag lalo na pag ano po, pag yung time na nagkaka, ano na po ng inuman.
Minsan hindi. O ayun naman, may ordinansa eh. Hindi ba kayo binabarangay niyan? Hindi mo binarangay?
Ay, meron na po, ma'am. Ay, matigas yung mukha niya, ma'am eh.
Malamang.
Pinuntahan kayo ng barangay, ng pulis.
Malamang.
Kung minsan pinapapunta yung pulis eh. Sa amin ah, yung barangay, yung pulis, pinapapuntahan eh. Kasi nga may ordinansa.
Hindi naman.
Eh ba't hindi kayo sumusunod?
Kapal lang talaga ng mukha niya eh. Sumusunod naman po, ma'am.
Hindi! Ha?
Sumusunod naman po. Pero may times talaga na yung bang nagkakasayahan, ganon.
Ay sumusunod pero minsan hindi sumusunod.
May times na andun yung time na nagkakakwentuhan lang, ganon. Sa kanya kasi big deal na po agad sa kanya yung medyo napalakas ng konti, ganon.
Totoo ba yun? Masyado kang maselang?
Sensitive.
Hindi naman po sa maging maselan po yan. Hindi yan pagiging big deal. Kundi, anong oras na rin kasi.
Naiinggit ka kasi.
Sinumbong mo ba sa barangay?
Naiinggit ka.
Yung ano po, yung may nag, ano rin po sa kanya, reklamo din sa barangay sa kanya na kapitbahay din po namin.
Iba pang kapitbahay.
Opo.
Hala, hala, binagrereklamo na kayo. Hindi ba kayo aware na nakakabulabog na kayo ng buong barangay, ng buong kapitbahay?
Aware naman po.
Ha?
Aware naman po. Kaya nga minsan kasi naiinis po ako dito eh.
Eh bakit hindi ba ninyo tinitigil? Ganon, sinasadya mo na?
Medyo ganun. Kasi bunganga kasi nito, napakasinungaling po kasi talaga ng araw-araw, gabi-gabi,
Wala sinasadya.
Hmm?
ganun. May pera ba ako pang araw-araw inom?
Ay, malay ko sa iyo.
Ako ha, ikaw Kenneth ha, nagre-reklamo.
Di ba wala?
Marami ba kayo nagre-reklamo? Sabi mo may isa pang kapitbahay na nagreklamo.
Meron na pong nagre-reklamo sa kanya po, ma'am, ng mga kapitbahay namin. Kundi, ang tigas talaga ng mukha niya, ma'am. Kahit anong sabi ng barangay, ma'am, ganun pa rin. Gagawin pa rin niya.
Naku, hanggang ngayon ba tuloy-tuloy pa rin yung karaoke at video na yan? O tumigil na rin?
Ngayon po, nagkakaraoke pa rin siya. Pero, ano na lang.
Uy, tumigil na ako.
Ano na, konti na lang po ba?
Ha? Konti na lang.
Tumigil na ako. Napakasinungaling mo.
Tumigil, oh.
Hoy.
Tumigil kagabi? Anong oras?
Tumigil? Tumigil, hindi tumigil.
Alas 11?
Tumigil po.
Tumigil o Biyernes, ayun.
Tumigil po.
Baka Happy
We.
Ano na lang siguro, mga once a week na lang.
Friday kayo. Once a week, weekend. Oh, once a
Pag
Once a week yung day off ng videoke
week. Totoo ba?
linggo, ganun.
nyo.
Ha?
Once a week yung day off ng videoke nyo.
O bakit?
Aray ko.
Ikaw ba nagbabayad ng bills? Di ba hindi?
Ano? Eh, miski hindi ka nagbabayad ng bill, bawal.
Buti ikaw yung kumakanta, yung nakikinig, paano?
Nasa ordinansa, batas din yun.
Kaya nga po umaga na ako kumakanta, hindi na gabi.
Aray ko, ano ba yan?
So,
Nakakahiya po kasi, nakakahiya na sa kanya. Kaya umaga na.
Nako.
Siguro mga nasa 9 to 8.
Eh kung asaran lang kayo ng asaran, nadadamay pa yung ibang kapitbahay, di pa nakakatulog yung bata. Abay, ano bang gagawin natin para matigil na to? Napakababaw naman ang dahilan mag-away ng mag-away. Pwede bang, oh, ikaw, sige Kenneth, ilang beses ang linggo papayag ka?
kahit ma'am araw-araw, basta yung sakto lang po ma'am.
Kaya nga araw-araw na umaga na eh.
Sakto lang hanggang alas 10.
Opo. Tsaka,
Yun ayon lang doon sa ordinansa ng barangay.
opo.
Oh, hanggang alas 10, papayag ka ba nun? Pwede magkanta hanggang alas 10, tapos kahit nandun pa kayo, wag na munang maingay.
Ano na lang po mga 9 to 8 na lang ng gabi.
<laughs>
Anong 9 to 8?
9 ng umaga hanggang 8.
Ba? Tumawad pa?
Hanggang alas 10.
Wag na 10 kasi medyo ano na po yung sagad eh.
Hanggang alas 10 pwede. Ha?
Medyo sagad na pag 10 eh. Baka na, yung kanta kasi minsan 3 minutes o aabot ng ano.
O, ayan naman. Hanggang alas 10. Ay, ang sutil mo ha. Grabe ka ha.
Kasi naiinis kasi ako sa kanya, ma'am eh.
April ha, hindi kita kinaya ha. Hindi kita kinaya, promise.
Naiinis ako sa kanya eh.
Ay, nako. Kung nag-aasaran lang kayo, dinamay pa ninyo yung bata, dinamay pa yung barangay, dinamay pa yung kapitbahay. Pwede ba huwag na kayong mag-asaran? Ano bang gagawin natin? Kayong dalawa lang pala nagpipikunan sa isa't isa.
Hindi ba pwedeng magkaayos na tayo?
Dahil lang doon, umabot tayo dito. Kapal ang mukha mo.
Ano, ano?
Dahil lang doon,
Ano eh? O ba't ka naiinis? Inano ba kita?
Ay, nako.
pwede naman mag-usap tayo sa barangay. Oh, diba?
Hey, pwede ba magbati na kayo? Nakakahiya na to. Binubulabog natin yung buong Montalban, Rizal.
Dahil, wala naman po kasi masama kumanta, di ba po?
Aray ko po. Ano, ano? Nako, talaga magbati na kayo. Alam niyo yung solusyon dyan? Alam niyo yung solusyon dyan? Disiplina. Disiplina. Sa ikauunlad. Talaga naman. So, ano ngayon? April, promise. Huwag na tayo mag-asaran. Ano kaya? Yung reasonable, syempre, pag Biyernes, pag Sabado, naintindihan naman natin nagtitipon-tipon at nagbibidyoke. Pero ayon pa rin sa ordinansa na hanggang alas 10 ng gabi, payag ka ba doon?
Pwede naman po.
O, yung pwede naman pala eh. Palakpakan si April. Hoy, Kenneth! Kenneth, pumayag na si April. Ikaw, okay ka na doon?
Okay na po ako dun, ma.
Sa linggo, inom tayo.
O, yung pala eh. O, sige. Hoy, huwag kayo magsalayan. Pag okay, okay na kayo, pwede ba magbate? Ayan, pwede ba? O, tumayo kayo. Ayan, yung mga nagbangayan, pwede ba magkamayan? Ayan, magkamayan na. Sige na. Halika na. O, April, Kenneth. Sige na. Ah, in fairness, nako, at sa bawat katapusan ng bangayan ay may kamayan. At sa pagbabalik po ng ATM At the Moment with Imee Season 3.
Modern Farmers Training. Pagbuo sa Young Farmers Challenge. Gusto niya,
Swelduhan ang magsasaka.
dahil ipinabura na niya ang utang nila.
Pag
Bibigay pondo sa mga magbubuko, sa mga seniors, malaking benepisyo.
mas
Solo parents, inuuna.
pati
PWDs, hindi etsapuera. Kay Imee Marcos, lahat panalo.
lo
Naging high-tech ang mga bumbero at ang edukasyon, binigyan ng ibang anyo.
o yo.
Senator Imee Marcos, maraming nagawa, ginagawa at magagawa. Aksyon at solusyon.